Uh, mga katamsak, uh, inaabangan namin yung bangka para dumaong kasi malalaki yung mga alon, kaya binantayan namin para tulungan. Ayan, naghihintay na kami. Ayan yung bangka sa laot, oh. Ayan, para tulungan silang magbuhat ng bangka, hilahin pataas. Tingnan natin kung marami silang huli. Nangingisda kasi sila mga katamsak, pang malakihan na lambat. Kaya abangan natin. Madaling araw pa lang, ah, nagpalaot na sila. Kaya ayan, napadaong na sila mga tamsak, pauwi na. Abangan natin kung ano yung kanilang mahuhuli. Sana mayroon silang mga huli mga katamsak. Kasi pang malakihan na lambat yung dinala nila. Ayan o, malapit na sila. Ayan, malalaki yung mga alon dito sa tabi. Kaya inabangan namin para tulungan sila. Ayan na sila mga tamsak. Malapit na at saka dadaong na.
Yan mga katamsak, nakadaong na sila. Sana mayroon silang huli. Tingnan natin.
Sapa? Ilalay, ano lang? Sapa, sapa. Andas pa? Ora ged. Ubos ka trolling ka guyod. Walang huli. Ano katamsak, walang huli. Mahina yung isda. Naubos ng ano, illegal fishing. Yung ano, trolling. Zero, kahit isa wala. Malas. Medyo natama sa ano. Malas. Yan mga tamsak, hanggang dito na lang. Wala silang huli kahit na malalaki yung alon. Pang malakihan na ano, lambat, walang huli. Tamsak, hanggang dito na lang. Bye bye.